Dagdag kaalaman. Ang ihi ng batang babae magkaiba at ihi ng batang lalaki. Magkaiba ang hatol. Kapag ang batang babae at lalaki hindi pa po kumakain, saan pa sila nakaasa? Sa gatas pa lang. Batang babae, naggagatas pa lang. Batang lalaki, naggagatas pa lang. Take note, maximum na consider na naggagatas pa lang yan, edad 2 taong gulang. Hanggat hindi pa lumalagpas ng 2 taong gulang, consider yan na may epekto pa sa kanya ang gatas. Ngayon, kung ang batang lalaki at batang babae parehong naggagatas at hawak-hawak mo yung bata at naihian ka, naihian ka ng batang babae, kailangan yung suot mo na yan, hugasan mo ng tubig. Ibig sabihin, ang ihi ng batang babae ay mabigat ang dumi ng kanyang ihi, katumbas ng ihi ng malaking tao. O dalaga o matanda na. So, kailangan natin hugasan ang ihi ng batang babae kahit na naggagatas pa lang. Ibig sabihin, pag yung anak mo, naggagatas pa lang, buhat-buhat mo, biglang walang diaper, naihian ka niya, anong kailangan? Either na palitan mo yung damit or hugasan mo yung suot mo. Yan ay kung batang babae. Hindi mo pwedeng isala yun. Hindi matatanggap sala mo kasi kabilang sa kondisyon ng sala, taharatu minan najasa. Kinakailangan dalisay ka mula sa anumang dumi. Ihi at saka dumi. Kung batang lalaki yung hawak mo at hindi pa kumakain, ibig sabihin, ano? Dumididi pa lang siya, nagagatas pa lang siya, at naihian yung suot mo, anong gagawin mo? Kuha ka ng tubig. Wisikan mo lang. Ibig sabihin dito, marumi pa rin. Pero ang paglilinis, magaan lang. Kasi gagawin mo lang, kukuha ka ng tubig, halimbawa dito, di ba, ang dami ng ihi dito, kuha ka ng tubig. Wisikan mo lang ng, kuha ka, ganyan mo lang. Pwede na, hindi mo na kailangan. Magkaiba sa ihi ng batang babae. Kasi ang batang babae, kailangan talagang kusutin kasi marumi yon. Bubuhusan mo talaga ng tubig at kukusutin. Samantala, ang ihi ng batang lalaki na hindi pa kumakain, nagagatas pa lang, wiwisikan mo lang. Naintindihan? Pero, kung pareho silang kumakain na, anong hatol? Pareho na silang marumi. Ibig sabihin, yung ihi ng batang lalaki, pag kumakain na, nagsisirelac, kumakain ng mga ubi, kumakain na ng lugaw, kapag umihi yan sa suot mo, lalabahan mo na, hugasan mo na ng tubig yung kanyang naihian. Okay, ito yung tanong. Halimbawa, ano ba to? Ako ay nagsala. Alam ko na yung suot ko may dugo. Alam ko yung suot ko may ihi. Pero nakalimutan mong magpalit. Okay, nakalimutan mo magpalit. Hanggat sa dumating ang sala, dalawang senaryo yan. Naalala mo sa loob ng sala, pangalawang senaryo, naalala mo pagkatapos ng sala. Okay? So, intindihin niyo na mabuti. Habang nagsasala ako, naalala ko, may ihi pala ng batang babae yung suot ko, batang lalaki yung